Baka makakita ka lain dito.
Lain dito, gid.
Paano na ako? Paano ang pag-ibig ko?
Amo to upod mo nagligad, be. Itong naglagaw kamo sa may Bantay Dagat, be.
Ay, gabot yung ano.
Gabot ang ano?
Abi ko gani, be, ano mo to, be?
Ha?
Abi ko gani, taas-taas to, be.
Taas gid.
Ha? Tagaliog? John Paul! Tagaliog lang kita. <laughs> Alam mo? John Paul?
Alam mo?
Pag nandyan ka na sa Cebu?
Di daw. Bacolod to, Bacolod.
Bacolod, John Paul, Bacolod.
Ay, Bacolod, John Paul. Sino man dito sa Cebu?
Marlene.
Ah, Si Ryan dito.
Nel. Oh, Ryan.
Ah, si Ryan gali na ano, yung mamay. Ay. Si Ryan eh.
Take two, take two. Talang pa, talang pa, talang.
Dugay na siya dito Cebu, May?
Malakat pa sila.
Ah, malakat pa sila? Ano sila malakat?
Sa Luzon Domingo.
Agoy!
Ah, John Paul!
John Paul, John Paul naman.
Ay, Ryan gali.
Take three.
Take three. Paano ba sila Cebu, May? Ano ila obra dito, May? Ha?
Oy! Agoy! Ryan! Ryan! Ngaa gid ka kapabalo-balo sa akon nga ano imo obrahon dito?
Ryan! Ryan! Iwan mo ako dito, Ryan. Paano na lang ako, Ryan? Paano na lang ang pagmamahalan natin, Ryan?
Dawa na lang nahiwi na eh.
Hindi ka nagsabi kung anong trabaho mo dyan, Ryan. Bakit naalis ka, Ryan? Ryan, nandito lang ako sa maisan.
Patay.
Teng. Imo ya, Teng, padiin man to imo amigo, Teng?
Paano ko na ka, Bacolod.
Ano obra sa Bacolod, Teng?
Delivered.
Ha?
Deliver.
Agoy.
Ano ka?
Ma-deliver ko, no?
Deliver?
Ano klase nga deliver?
Deliver, Teng?
Amo, ano to?
Agoy!
Nalipat ko.
John Paul!
John Paul! Ano ba ang dineliver mo?
Ano ba ang i-deliver mo dyan sa Bacolod, John Paul? Dito na lang tayo sa maisan, John Paul. Huwag ka na dyan umalis, John Paul.
Pista.
Paita, John Paul. Pero mapuli lang sila, Teng.
Hindi.
Ha?
Wala man sa kalakat.
Away, pagkalakat.
Naglakat pa lang sa semana.
Agay!
John Paul. Huwag ka nang umalis.
Abangon na nimo dyan sa kalsada, eh. Bye-bye, John Paul.
Taga dito na, Taga dito mo na sagod. Sa Bacolod.
Ah!
Agay!
John Paul.
John Paul.
Ilonggo ka gali.
Ilonggo.
Ilonggo gid man.
Ilonggo ka gali, John Paul. Kapila ka na niya nga uyab, Teng?
Agoy.
Katatlo na! John Paul! Ay, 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 ay.
Kaduwa.
Katatlo na ako. Jowa mo, girlfriend mo, John Paul. Huwag ka nang umalis, baka maghanap ka naman dyan.
Maylin nga, Maylin. Maylin.
Hindi na pagtantag, pamangkot dyan.
Pila na uyab sa imo? Kapila na ka, May? Oy, dumaya.
400, guro.
Pila pa lang na kamo ka bulan, Teng? Tuig na? Teng?
Hindi.
Pila pa lang?
Duwa.
Duwa.
Ano ni, oh. Yasin, oh.
Yo, Maylin ya, Maylin.
<laughs>
Yeah, way kuno.
Oh my gasoline station.
Iya, way pa kuno kuno, pero <clears throat> bantayan ta.
Bantayan ta.
Tapuson gid no? Pagpuli.
Oh, Brian. Yeah.
Woo! Basi mabuno ta ka dyan. Dyan, puli ta dyan.
John Paul.
Ayan!
<laughs> Nandito lang sila, nangguna sa maisan. Alam nyo, tagal na tagal na kayong iniintay nila.
Sa tuwing gabi?
Sa tuwing maguna kami dire sa Baol, lagi ka nilang iniisip, Ryan.
Ryan.
Ya, kumusta ka na?
Ryan.
John Paul, kamusta ka na dyan? Nandito lang si Apple, naghihintay sa'yo.
Tingin naman.
Nandito lang sa mataas na bundok.
Nandito lang.
Sinisigaw yung pangalan mo. Yeah!
Nandito lang sa bundok, sinisigaw yung pangalan mo, Ryan.
Ala.
Alam mo, sa tuwing mangguguna kami dito sa bundok, ikaw lang yung
Iniisip ko.
Iniisip ko. Eh, kung kumain ka na ba dyan sa bahay mo?
Yeah.
Eh.
Buang lang.
Alam mo, muntik nang maduslakan aking kamay. <laughs>
Sa iniisip kita.
Dahil hindi ka maalis sa isipan ko.
Yeah. John Paul, Ryan.
John Paul eh. Alangan naman Ryan.
John Paul. Yeah.
Hello?
<laughs> Langalangan man nga si Ryan nga. Kay Maylin na na yan.
Uli kakahat.
<laughs>
Hala. Jang, jang.
Uli kakahat. Sige raw, mas kita gina akong pangalan sa akong uyab. Kay uli ka.
Si Joy lang itong inapangita. Subong si John Paul na kasi Ryan. Miss na miss kita, Ryan. Nandito lang si Mylene, naghihintay sa'yo. Sabi ni Mylene, tagal-tagal na daw niya, hindi ka nakita. <laughs>
Ah, di na gina sila magkita. Di na ko magkita, Mike.
Why?
Agoy!
Why?
Di sa eskwela, Mike.
Huh?
Di sa eskwela. College. Ha?
Sobra pa to siya.
Din.
Sa Cebu.
Cebu, agoy!
Sa din siya miskila?
Cebu.
Sobra ko na sa Cebu bo.
Uy, buhay na.
Ah. Amo gina bo.
Ryan, huwag kang alis.
<laughs> Huwag ka na umalis!
<laughs> Huwag kang
<laughs>
Huwag mo akong iwan.
pumunta sa Cebu, Ryan. Paano na lang ako kung wala ka?
Hala, jang, jang. Hindi ka naman makita, Jang. Diretso mo.
<laughs> Paano na lang ang maisa natin? <laughs> Nandito na lang ako, Ryan. Mangguguna na lang ako dito. <laughs> Huwag kang aalis, Ryan. Miss na miss kita, Ryan. Hindi mo niya, te. Hindi ko may eskwela, te. Hindi mo eskwela, amigo. Tapos na?
Sa Bacolod to ko na nang. Yan, Junigo.
Ya, amigo?
Ano eh, amigo, do amo naman Japon niya extend gidan.
Oy, oy, hindi, oy.
Tao to sa.